Dalawang grupo na naman tong bangka mga kabukid, yung ano nila dito. Yung estilo nila ng pangisda, yung dala, nandadala sila. Magkasama to, yung dalawang bangka na to. Ay kuya, anong ginagawa mo dyan? May nakapabuhay kang ano dyan? Isda?
Yan, nilalagay kong bangka doon.
Ay, nandun na yung bangka mo sa ilalim.
Oo, mainit.
Ah, para hindi mainitan nga. Pagka naman sinakyan, hindi mainit. Mangingisda pa kayo ulit niyan?
Mamaya.
Mamayang hapon. Ito sila kuya. Kuya, kumusta? Marami bang huli?
Hindi.
Konti ngayon. Janitor, marami.
Janitor.
Oo.
Kahirap pa naman tanggalin sa dala yon.
Oo.
Puro janitor.
Puro janitor. Hindi nakalakihan yung nahuhuli nyo ngayon, ano?
Upload mo mamaya sa YouTube yan, ha?
Sa ano kuya? Sa Facebook.
Nanonood ako.
Oo, sa Facebook. Lagi mo pinapanood sa Facebook. Mas marami sa Facebook.
Eh, keypad yung akin eh.
Ah, keypad. Ah, sa TV ka nanonood, ano?
Keypad.
Oh, di keypad pala yung cellphone niya. Hindi nga pwede manood sa ano, <laughs> sa Facebook. Pero yung naka-internet siguro sila. Kaya nanonood sa YouTube.
Keypad lang yung
<laughs> Hindi nga mapapanood yun pagka di keypad.
Yung mga anak ko, may
Yan yung unang, ano nyo?
Hindi, pangalawa na to.
pangalawa na to.
Pangalawa na yan.
Oo.
Ah, madami rin palang common, no? Hanggang saan kayo nakarating, kuya?
Sa may dam.
Sa dam. Sa may ano yan, ano? Doon sa gitna yun, mga kabukid.
Lola kami
Malayo yun. Malalim pa pala dyan, ano? Yung common, oh. May nahuli silang common. Uy! Oh, ano yan, ah? Pula yun, ah.
Goldfish.
Oh, goldfish.
Wala ko.
Pinagsama-sama nila yung ano, yung common.
Oo mo.
Kasi iba yung presyo nun. Medyo mahal sa ano, sa raw. Raw kasi yung tawag namin sa kabila. Yung sa isa na yun, ah. Kasi yung nilalagay na doon common. Yung tinatawag nilang Imelda sa Tagalog.
Ito, ano mo.
Pagkilala na ka ba kayo, ba ba na ilagay mo?
Ano ka na ko gumawa? Ah, okay.
Ah, pangalan nito, Kabukid.
Okay. Oo.
Ah. Ano pangalan? Ba't ayaw pa sabihin yung pangalan?
Oo nga. Para din na lang kuya.
Hindi.
Ha?
Para din lang kuya ang tawag mo sa kanya, Tito Ugat.
Oo nga, hindi ko nga alam pangalan eh.
Tito Ugat yung pangalan niya.
Kiko.
Tito Ugat.
Hindi, huwag kang maniwala. Linoloko lang.
Ano?
Tito Ugat.
Linoloko ko lang yan.
Ay, <laughs> niloloko lang ba ako kuya? Oh, ano yun? Ano? Ba't tinapon mo yun?
Janitor yan.
Ah, janitor.
Meron pa iba pangalan to kung gusto mong malaman.
Madami bang pangalan si kuya?
Hindi. Maniwala ako tarantado na to.
Hindi. Pangalan niya, Tito Ugat.
Tito?
Tito Ugat.
Hindi. Huwag kang maniwala.
Oh. <laughs> Kaya ayaw, hindi agree si kuya doon.
<laughs>
<laughs> Para niloloko ka kuya.
Niloloko nga ako eh.
Oo. Kuya, napanood yung ano natin, yung sinabi mo yung sahod ko. Di naman yung totoo. <laughs>
Hindi, nanonood ako sa...
Hindi, ano yan, sa YouTube yun, matagal na yun.
YouTube, matagal na nga yun.
Ilang taon na yun, tatlo yata, dalawa.
Eh, hinahanap ko nga, akala ko eh.
Eh, mas ano tayo sa Facebook.
Oo.
Oo.
Oh.
Kaya pala madalang sa YouTube.
Oo.
Ito. Wala lutang.
Dalawang crate sila.
Kahapon, nandito ka rin, no?
Wala. Hindi ako nakapunta.
Wala ka? Wala ako.
Madami ba kayong huli kahapon?
Marami.
Nakamagkano kayo kahapon? Nakamagkano kita niyo?
Kulang 3,000.
Tapos hati-hati po kayo, apat kayo.
Oo, kami nga pa.
Oo. Magkakamag-anak po ba kayo? Pamangkin niyo po?
Pamangkin ko.
Ah, pamangkin niyo. Pamangkin niyo po, dapat linoloko kayo.
Talagang loko-loko yan. Hindi na pa.
<laughs> Pamangkin niyo, loko-loko nga wala ano, kuya.
Hindi ko tito to.
Ah, di ba?
Keni kami ito.
<laughs>
Oh.
Kuya, ang ginagawa mo sa kuya? Ah, naayos yung ano, LC.
Magpapalamig.
Nagpapalamig doon, ano? Ito yung mga magigiting at masisipag na mangingisda, mga kabukid, dito sa ano, Dukma, Candaba, Pampanga. Tapos dito nila binebenta. Dito nila inuhulog kay Kuya Didi. Tapos ibebenta naman ni Kuya Didi, mga kabukid. Ayan, oh. Kanina, nakailang kilo kayo, kuya?
Ha?
Nakailang kilo po kayo kanina?
Konti lang.
Konti lang. So ngayon, mga magkano yung estimate yung makikitain nyo ngayon?
Ay, konti lang.
May tigli 500.
Hindi.
Wala pa.
Wala pa, wala pa. Ah, mahina talaga ngayon. Ito yung mga tindahan nila dito. Bubuhos nila yan. Common, ayan. Masarap na isda, mga kabukid. Pangat. Luto.
May nakain na ba yung kusukoy mo?
Wala pa eh.
Rojo. Taipis, halo-halo na to.
Kilo ba ganyan?
Sobra.
Hello. Hop.
Ha? Ay, merong goldfish.
Oh, laki niyan. Saan ba yung goldfish ate?
Then, 26.
Ayan o, pakita mo.
Ang laki ah. Oo nga, goldfish oh.
Keni, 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 keni. Kilo.
Teka, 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 wala lang.
26.
Ang ganda.